So, ayun na nga. Nag-R G na naman akong mag-isa. Matagal-tagal din simula nung huli kong paglalaro ng R G dahil ilang araw akong naka-staycation doon sa staycation ni Ante Marta. At syempre, dito muna ako naglaro ulit sa Smurf ko dahil mythic na yung kabila kong account. Eto naman ang ipapamythic ko. Pero dahil nga nasa legend pa lang yung rank ko dito, edi expected ko na kung paano yung pagpili nila ng hero dito. Edi kitang-kita nyo naman, meron ng marksman. Dahil first pick nga ako at hindi ko pa naman alam kung sino yung pipiliin ko, sinuwap ko muna si S three. Oo, alam ko open si Father, pero sa mga itong sitwasyon, panahon ng pagkakataon, hindi ko siya gustong piliin. Dahil kapag bonakin yung mga kasapi ko, wala akong ibang magagawa, hindi ko maihil yung tower namin. Eh di syempre, kapag ganito yung rank mo, hindi mawawala yung mga anak ni Jollibee. O, kita mo na kung sinong anak ni Jollibee dito. Syempre, kahit may marksman na, magma-marksman ka pa rin. Dapat magma-marksman din ako dito, kaya lang naisip ko, baka mag-marksman pa yung isa naming kakampi, eh di automatic dodge na agad to. Ano to? Naglalaro ako ng R G para lang magsayang ng oras ko, kaya iba na lang hero yung pinili ko. Hanggang naisipan ko na si Luya Girl na lang ang gagamitin ko. Hulaan nyo, bakit siya ang napili kong gamitin dito? Ito yung hero na kapag pinili mo, magiging kalaban mo rin yung sariling kakampi mo. Ito, ipapakita ko sa inyo kung paano. Pero bago yon, explain ko muna sa inyo kung para saan yung ulti ni Luya Girl, no? Para sa mga hindi nakakaalam, teleport yan. Kung saan mo itatapat, dun yan pupunta. Yung bilog-bilog niya sa mapa. Nakita niyo naman, di ba? Ang maganda dun sa ulti niya, hindi lang isang tao ang pwedeng sumakay. Pwede dyan ang buong barangay. Pero dapat, papasok yung kakampi mo or yung isasama mo dun sa mismong ulti mo. Kaya lang lumabas siya, kaya hindi siya na-teleport doon. O, nahulaan niyo na kung bakit ito yung hero na ginamit ko. Sayang, nakatunog kasi ata si Melissa. O syempre, sama-sama din pag may clash. Magpakitang tao ka naman kahit papaano. Pakita mo sa mga kakampi mo na matino ka. Pero ang totoo, may lahi ka talaga ang siraulo. Second attempt. Baka makahalata kasi si Melissa, kaya lumalayo-layo muna ako sa kanya. Pero pinagmamasdan ko kung ano yung ginagawa niya. Tapos kunwari, dumiretso muna ako dito para maback up ako sa mga kakampi ko. Yung kunwari kong pag-back up, ante, naging totoo. Sinugod ba naman ako ni taong sipon? Ito na talaga, itutuloy ko na ulit yung plano ko. Eh di, nagtago muna ako ulit dito sa may red buff. Ang atake ko dito, kunwari, nag-aantay ako ng kalaban. Tapos naglagay na ako ng S S ko, iniwanan ko si Melissa. Mm, diyan ka, deserve mo yan. Wala palang mag-a-adjust ha. Ibig sabihin, magkalaban tayo. <laughs> Nasayang man yung effort ko, nonchalant ata yun, wala man lang naging reaction. Napatay ko siya pero hindi masaya. Bruno, yung mukha mo, nanggigigil ako sa'yo. Tamang-tama, computer naman lahat yung kalaban namin dito. Ipapakita ko sa inyo kung bakit nasabi kong computer lahat to. Tapos naisip ko, what if iteleport ko lahat ng kakampi ko dun sa base ng kalaban? Mananalo kaya kami o matatalo? Magagalit kaya sila sa akin o hindi? Ito na oh, susubukan ko na. Kaya lang walang pumasok. Ang layo nila. Tapos ayun, ini-end na yung laro. Wala na, hindi Hindi masaya. Nanalo ako pero hindi masaya. Victory! Oh, next time, alam niyo na kung anong gagawin niyo sa mga kasapi niyo na hindi marunong mag-adjust, ha? Offline lahat yung kalaban namin pagkatapos ng game, kaya computer lahat yon.